IFM Showbiz.
Laman sa social media ngayon ang sexy dance ng social media personality na si Antonette Gail. Kamakailan lang nang ipagdiwang nila ang unang kaarawan ni Baby Meteor, kasama nito ang partner niyang si Whamos Cruz. Ilang content creator at malalapit na kaibigan at kapwa vloggers naman ang dumalo sa birthday party ng kanyang anak. Sa kabila ng mga papuri dahil sa engrandeng first trip around the sun ni Meteor, ay ang mga batikos sa kanyang ina matapos itong magkaroon ng sexy dance performance sa kanyang birthday party. Ibinandera ni Antonette ang kanyang matagal nang pinaghandaang water dance cover na siyang sinayaw sa harap ni Whamos pati na rin sa harap ng kanilang mga bisita. Tila ilang netizens naman ang hindi natuwa at naasiwa dahil nabahiran raw ng kalaswaan ang naturang birthday party ng kanilang anak. Ayon sa isang netizens, "Akala ko si Antonette ang may birthday. Samantala, mukha namang wala siyang pakialam kahit ano pang pambabatikos ang ibabato sa kanya ng madlang people." Bukod pa rito ay ipinost pa niya ang video ng kanyang mga practice kasama ang kanyang choreographer bilang paghahanda sa performance sa birthday ng kanyang anak. Para sa IFM Showbiz Balita, ako si Idol Zarina Franco. Idol!
IFM Showbiz.